Tapos ng lindol, chinecheck nila kung may nag-crack o wala.
Si Ma'am Jess. Ilocos Sur. Ba, Laoag. Laoag, Laoag, Laoag. Boring ka na, no? Di ka makapatakbo mabilis. <laughs> Sorry.
Okay. Nasasanay, nasanay ako sa ano eh.
Hataw.
Ah, ito eh. Kaso walang magawa. May, may ingatan tayong mahal. Mahal yan. Baka nasa forty-six yan.
<laughs>
Oo.
Siguro.
Pag dito mag-rides pa di kailangan matulog muna ng ano. Hindi kaya ng isang araw lang.
Kaya nga.
fifteen hours eh.
Di, tsaka kailangan kung mag-rides ka dito, kailangan meron ka mga katulad kay Sir, contact mo to, contact mo na to dito.
Hmm.
Uh, mag-rides ako.
Hmm.
Ano, dadaan ako sa iyo dyan.
Oo, yun.
<laughs>
Para ma sa amin yung mga yung mga relatives namin na nasa Manila,
May iba.
Oo.
pag sinabi nilang uuwi sila, talagang mag-aano kami, yung magpapahuli kami ng mga fresh na isda. Mga Ay, makikita na naman namin yung mga relatives namin.
Oo.
Yan. Minsan lang yan sa isang taon. Dito naman yung ano, San John's.
Ito.
Oo, dito yung mag-uupa ka ng ano, yung Wrangler tapos aano sa sa bundok.
Ah, oo.
Iaakyat ka sa bundok. Paoay. Makikita mo rin mamaya yung ano, Paoay Lake. Yung isang bayan na lumubog.
Ay, doon sa lumubog sa ano, Lahar?
Yan.
Ay, di pala, doon pala yun.
Hindi, iba yun.
Pampanga pala yun.
Pampanga yun. Hindi, lumubog na bayan. Kasi, ewan ko kung anong history niya. Pero sabi naman ng matatanda, isang bayan yan.
Hindi may mga bahay-bahay pa.
Sa baba.
Hindi yung lumubog.
So, meron pa. Kung mababaw nga, makikita mo yung ano, cross ng simbahan nila. <laughs> Oo, dyan, mamaya.
Oh.
Ah, dadaanan.
Yun yata yung ano, ninano ni Kara David na mayroong isang bayan na lumubog.
Oo. Oo, in-explore niya.
In-explore niya yun.
Search mo sa YouTube, Paoay, eh, Paoay Lake, gano'n. History, sabi mo. Papakita yung istorya niya.